Isang magandang araw po muli at welcome sa aking channel. Shoutout nga pala sa mga bago nating subscribers. Sana po ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Simulan na natin. Nangyari ito November 1, 2015. Sumakay ako ng jeep papuntang QC kasi nawala ang company ID ko at doon ako magpapagawa ng notaryo kasi libre. On the way na kami nang biglang tumigil ang jeep at may dalawang lalaking sumakay. Ito yung lalaking may dalang papel at nanghihingi ng limos o tulong para sa pamilya nila na nasa ospital kuno. Habang nagsasalita sila para kumbinsihin ng mga pasahero, may pumara na pasaherong katabi ko. Doon ko napansin na may nakaupo na na bata sa tabi ko. Hindi ko alam kung bakit. Pero nung pinakita ng lalaki yung pamangkin niya daw na nasa ospital, pinakita niya ang litrato, nagulat ako. Yung batang katabi ko, siya mismo yung pamangkin na sinasabi niyang nasa ospital daw. At dahil may kakayahan ako, kinausap ko yung bata sa isip ko. Nalaman kong matagal na pala siyang patay. Isa-isa kaming nilapitan, hindi ako nagbigay. Tinitingnan ko ng masama yung dalawang lalaki kasi ang daming nagbigay ng tig 20 pesos. Sa isip ko, di nila ako maloloko. Nang bumaba sila, nakatitig pa rin ako sa kanila at pansin nila yon. Pagbaba, bigla silang nagtawanan. Hindi nila alam na sumasama sa kanila yung kaluluwa ng pamangkin nila. Sabi ng bata, grade 5 siya nang malunod siya. Kawawa naman, patay na siya, pinagkakitaan pa. Share ko lang ang naikwento sa akin ng college classmate ko at friend ko na taga-Sucat. Matagal na ito nangyari. Minsan, hating gabi na siya umuwi. Ang daan niya, East Service Road galing Bicutan. Lima sila sa jeep. Siya sa harap, tabi ng driver. Isang estudyanteng nakaupo sa bandang gitna ng driver's side ng jeep, magsyota sa bandang estribo sa kabila. Yung magsyota daw bumaba bandang Daughters. Ilang saglit pa, narinig daw niya ang impit na tumili yung estudyante. Kaya tiningnan niya sa rearview mirror. Nagtakip daw ito ng mukha sa panyo. Akala niya, naubo lang o naatsing. Kaya balik siya ng tingin sa harap. Ilang saglit lang daw, biglang tumili ng malakas yung estudyante at takot na takot. Kaya napalingon sila ng driver at hininto na rin ng driver yung jeep.
Nung tanungin daw nila ang estudyante kung bakit, may nakita daw kasi siya. Pagbaba daw ng dalawang magsyota, may nakita siyang kamay na parang pagapang galing sa ilalim ng jeep papunta sa loob. Kaya sa takot, ay pigil siyang tumili dahil baka guni-guni niya lang ito. Paglingon daw niya ulit, laking gulat niya na makita niyang nakatungtong na ang babaeng itim at parang pagapang sa direksyon niya. Kaya tumili siya ng tuluyan. Nagkatinginan silang tatlo. Dali-daling pinalipat na lang din ng estudyante sa harap, tsaka pinaharurot ang jeep. Silang tatlo takot na takot hanggang makarating sila ng Sucat Interchange at nagkanya-kanya na ng uwi. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Toto. At nais kong ibahagi sa inyo ang karanasan ko pauwi galing trabaho. Sa mga taga-Pandi, makaka-relate kayo dito, lalo na yung mga umuuwi na sobrang dilim na. October 22, 2018, 11:25 p.m. Saktong oras na makasakay ako sa jeep. Sakto lang din kasi ang pamasahe ko, kaya hindi nasasapat kung sasakay pa ako ng tricycle. Win Gas Station, pangalan ng gasolinahan na pinag-aantayan ko ng jeep. Nang may lumapit sa aking babae na nakabistidang dilaw at nakayapak lang. Nagtanong siya sa akin kung nakita ko raw ba ang shoulder bag niya. Umiling lang ako at tinuro niya yung purinarya doon sa kanto. Nag-aantay raw ang pinsan niya at baka daw mahuli sila sa biyahe. Saka siya biglang tumalima nung kumaway ang pinsan niya. Napansin ko yung dugo sa kaliwang bahagi ng katawan niya. Dumadaloy ang dugong sariwa. Napagtanto ko, wala siyang anino. Samantalang ako, maging ang poste, naroon. At maging ang mga bahay ay may mga anino. At ito na ang jeep galing Santa Maria at kumaliwa ng dahan-dahan. Bumaba ang driver at inalam niya kung bakit huminto ang minamaneho niyang jeep. Namatay din ng makina na kanina ay rinig na rinig ko pa. Wala na siyang sakay kasi nakapatay na ang ilaw sa mismong loob ng jeep. Nang sumilip siya sa ilalim, bigla siyang napatakbo. Sapagkat ang jeep na kanina'y nakapatay, bigla na lang nag-start. Napakamot ang driver sa ulo at doon ko napansin ang magpinsan na nasa loob ng jeep. At doon na nagkatayuan ang mga balahibo ko sa takot at pagkabigla. Pero ipinagsawalang bahala ko na lang ito. Ayoko din sabihin sa driver ang nakikita ko kasi sa pagkakaalam ko, hindi niya talaga ako paniniwalaan. Sumakay ako katabi ng driver. Usap ng kaunti tungkol sa lugar kung saan kami parehas nakatira. Nakagaanan ko ng loob kasi palabiro din. Iaabot ko sana ang bayad ko nang kinalabit ako ng pinsan ng nakabestidang dilaw.
Ang lamig ng mga daliri niya. Akala mo, bakal na naulanan. Kaya tumalima ako at sinabi ko sa driver na may sasakay, kuya. Hininto niya ang jeep sa kanto ng Hulo, papuntang Amana. Waiting shed, nagtanong ang driver.
To, walang ibang tao dito. Bukod sa tayong dalawa na nasa jeep. Gutom lang yan.
Nadagdagan ng 5 pasahero. Oo, 5 pasahero na ako lang ang nakakakita. Umandar na ang jeep ng dahan-dahan, sabay pinarangkada niya ng mabilis dahil siguro natakot din. Napangiti siya sa akin sabay tapik sa balikat ko.
May mga nararamdaman din ako, pero hindi ko lang sila nakikita. Minsan nga parang may pumipigil sa dinadaanan ko, katulad kanina.
Kaya pala siya bumaba. Madalas daw mangyari sa kanya yon, kaya hinahayaan niya na lang. Nang biglang may nagsalita at parehas naming narinig ang sinabi,
Kuya, dyan lang ho sa may eskwelahan.
sabay kaming napalingon sa likuran. At doon lang namin napagtanto na may ibang pasahero talaga kaming kasabay, lalo na ako lang ang nakakakita. Samantalang, nararamdaman lang din niya. Marahang hininto ng driver ang jeep sa gilid ng eskwelahan. Bumaba yung 5 huling sakay. Pare-pareho din may bakas ng dugo sa iba't ibang parte ng katawan nila. Samantalang ang dalawa ay naiwan pa. Pinaandar ulit ng driver ang jeep at sinabi niyang,
To, magdasal tayo.
at sumang-ayon din ako. Pagkatapos naming magdasal, ay gumaan ang pakiramdam naming dalawa at napansin kong wala na yung magpinsan na nakasakay sa jeep ng aking sinakyan. Bumaba na ako ng Shell Station at inabot ang bayad sa driver at nagpasalamat ako sa kanya. Ayaw niya tanggapin. Itabi ko na lang daw para magamit ko sa tricycle. Nagpapasalamat din siya sa akin at naghabilin ako sa kanya na mag-ingat siya palagi sa pagbiyahe at magdasal. Tunay na makapangyarihan ang panalangin. Sana ugaliin natin na magdasal dahil hindi tayo kailanman pababayaan ng nasa itaas. Kung gusto niyo mag-share ng creepy stories niyo, mag-email lang sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.